Happy birthday, Sister Alma!
Oh, thank you.
Happy birthday, sweetheart!
<laughs> Ingit naman ako.
Direk, happy birthday!
Magkikita na kami ng misis ko.
Ayun, ilang araw na lang.
Don't worry, kuya. Malapit na.
Oo.
Dito ka, birthday girl.
Walang ako.
Ano ang upuan?
Oh. Dinaan sa laki.
Tita, tinulak.
I did that on purpose. Kino, nakakamera ko.
<laughs> Huling-huli.
Bad ka, bad. Sige.
Try ni Kuya Jess yung may birthday.
Kaya po. Ah, uh, po natin pagkain. Hallelujah, O God. Panginoon, maraming salamat po, Panginoon. Na tuloy kita-kita naman po kami magkakapatid, Lord. Ah, uh, may bisita kami, natutuwa po kami, Panginoon. Bisita ni Ate Odes, maraming salamat po sa presensya niya, Panginoon. Lord, patuloy po namin i-claim ang presensya mo sa oras na ito, Lord. Sa mga may kaarawan, maraming salamat po. More birthdays to come in their lives, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Lord, na patuloy niyo po kaming hinuhubog sa presensya mo, Panginoon. Ang lahat po ng ito, Panginoon, sa inyo lamang, Panginoon Diyos. Lahat po ng pag-aari namin, lahat po ng karunungan namin sa inyo, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, sa buhay ng bugtong mong anak na si Jesus. Siyang nagpakilala sa amin ang tunay na pagiging Kristiyano, Panginoon. Maraming salamat po, maging sa mga pagkain na pagsasaluhan namin, Panginoon. Lord, patuloy na ang dalangin namin, maging kalakasan ito, hindi lamang po sa pisikal, higit po sa lahat sa spiritual naming buhay, na patuloy na ayon sa kalooban mo. Muli, Lord, maraming maraming salamat po. Ma-enjoy namin ang meal na ito, Panginoon Diyos. Ito po ang samot dalangin namin na may pasalamat. In Jesus Christ's name we pray. Amen.
Amen.
Happy birthday
To you.
Sabay to.
Baka mo na siya.
Puro dulo ah.
Di ba yung ano?
Di ba?
Yun yung nire-request ni ano eh, ni A A eh, yung kanta ng tira.
Ayun, eto ang ano.
Pag may birthday kasi, tinatawag yung celebrant sa harap. Kasi habang pumupunta ron, tinutugtog na yun.
Ah, sige nga, kuya.
Sige nga, kuya. Ay.
Eh, sintonado ako eh.
Hindi, ito sige na. Ngayon birthday ni kuya. Go!
Kakahiya niyo ako.
Hindi.
Alam ni Lordy, kailangan bago kumanta, kakanta muna ako ng
<laughs> Proud ka namin, sis.
Dapat dalawa kayo ni Lordy.
A G. Warm up ko. <laughs>
Uh, appetizer yan.
Hindi, ano ah, parang once again. Once again, it is your birthday. Once again, the time has come. Oh, what a loving gift from Jesus.
Amen.
Has given you one more year. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May each day of the year, may you Jesus here. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And many more years to come.
Amen.
Yun.
Kaya the best kumanta niyan.
Hindi ako kakaiyak.
Nabawasan na yung respeto sa'yo.
O, yun yun. Yung kinakanta natin. Di ba maganda?
Kuha ko lang.
Gusto niyo, kantahin natin ulit. Alam niyo na ba? <laughs>
Pa. Sige, sige lang.
Oh, ito kanin mainit. Bagay yan sa laing.
Ano yung laing? Kaya pala ito asawa kanina ayaw kumain.
Yes. Ito yung la...
Pinagandaan niya.
Ay, ano to?
Game, game.
Ah, Ate Ides.
In middle, in the middle, in the middle.
Wow, yung yung beef stroganoff niya, no?
Ano, sabi sa ano naka... Ano, no?
Actually, ito, may dala akong sausawan.
Ito, oh.
Wow, hindi prepared.
<laughs> Oo nga, pero wala.
Ha?
Oh, ito muna kainin natin.
Pero Des, dito daw uli.
Di, ano ko?
Ah!
<laughs>
<laughs> Ay, mga pawis na pawis, sino
Ay, ito.
Oh, so.
nakaganon?
Hindi, tama. Ito na muna.
Saan na yung dalawa?
Yung dalawa.
Dalawa naman yan. Eh.
Oo nga.
Dalawang bata. Dalawang bata.
<laughs> Naiwan yung...
Sino daw dalawa?
Uwi yun pagkagutom.
Yun!
Oh.
Ano yung laing?
Kaya mo sila, sweetheart.
Ang liit-liit.
Oh.
Laing yan?
Yung Pilipinas, yung ganito tumatakbo
Yes, laing.
Bango?
sila eh.
Specialty ng mga Bicolana.
Hindi ako Bicolana. I'm a...
Ay, yung mga plates pala.
Ay, ay, nilalangaw. Siguro lapit tayo, closer.
Oo nga.
Closer.
Sige, ba't paypayan mo?
Closer I get touch.
Ito yung homemade na chicken, ah. Lechon.
Ayan, gusto ko nga tikman yan.
Actually, pinag-practicean ko muna, kaya pasensya na kayo, ah.
Mainit pa siya. Wow.